Maagang pamasko para kay Tatay Sergio Siron ng Mexico, Pampanga ang natanggap nilang Certificate of Land Ownership Award at Certificate of Condonation with Release of Mortgage mula sa pamahalaan. Isa si Tatay Sergio sa mahigit 2,000 mga agrarian reform beneficiaries mula sa Pampanga na nakatanggap ng kanilang CLOA at COCRUM kung saan mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nanguna sa distribusyon. Ayon kay Tatay Sergio, matagal na panahon na niyang hindi nababayaran sa gobyerno ang kanyang lupang sinasaka dahil mas inilaan nito ang pera sa pag-aaral ng kanyang mga anak. Kaya nang inanunsyo na kasama siya sa condonation, tila nabunutan daw siya ng tinik sa lalamunan.
Ang ito, malaking tulong sa akin to dahil nawala na akong problema sa Land Bank. Sa edad ko na ito, nawala na akong problema sa Land Bank. Maraming maraming salamat kay Presidente, kundi sa kanya at saka sa Secretary Dar. Hindi na ako nawala ng problema sa utang ko sa Land Bank. Sa kanya, magang pa sa akin yan, ni Presidente.
Ang COCRUM ay patunay na binubura na ng pamahalaan ang anumang pagkakautang ng mga benepisyaryo, partikular sa amortisasyon, interes at iba pang surcharge na nakaangkla sa kanilang lupang sinasaka sa loob ng mahabang panahon. Alinsunod na rin sa nakasaad sa New Agrarian Emancipation Act. Sa kanyang talumpati, sinabi naman ni Pangulong Marcos na patuloy na nag-iisip ang pamahalaan ng mga paraan upang lalong mapaunlad ang sektor ng agrikultura sa bansa.
Simula ngayon, pinapawalang bisa na po natin ang inyong utang sa lupang ipinagkaloob sa inyo sa ilalim ng reformang agraryo. Isang hakbang ito upang pagtibayin pa ang sektor ng agrikultura at matulungan na maiangat ang antas ng pamumuhay ng ating mga magsasaka.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.